Ito po yung takore. Ayan, pinaglalagyan ko na rin kapag ka naayos ko na. Kapag ka nalinis ko na. Ganyan po ang ginagawa ko. Hugasan ko mabuti. Ito yung dating pinaglaga, ay nilaga. Tapos itong ano na to, nalagay ko naman dito. Hindi po kasama sa paglalaga ang oregano. Nilalagay ko po ito ng sariwa sa ano, tasa. Mamaya. Yan, ang ganda ng sikat ng araw. Umaabot dito kasi screen po ito sa amin na ano, kusina. So, pasensya na kasutil. Ang ingay ng aso. Ano na naman sila. <laughs> Kumanta. Si Bogie ang leader of the band. Ika nga. Ito na po yung oregano natin. Nahugasan na. At ngayon naman, kalamansi and sugar. Dati po ay muscovado po talagang gamit namin eh. Since naubusan kami, hindi pa kami nakakalabas. Kaya, ito. Yan. Kunti lang para hindi siya ano, sobrang acid. Itong kalamansi ay piniga na namin. Bali ito ay siguro mga 1 kilo. Nabawasan na namin ng 10 teaspoon kahapon.
Yung tig-4 na teaspoon po. Minsan kay Habi, dinadagdagan ko kasi gusto niya yun. Ginagawa ko ng 5 or 6 yung kay Habi. Sa akin ay tama na yung 4. Ayan, ganito. Siguro magtataka kayo kasi sobrang dami. Okay, ganun. Tapos, kinakain namin po siya. Yan, pakinig niyo humuhuni na. <laughs> Ito po ang ginagawa ko. Ayan, ang aming sambong. Sambong tea.